Yeah, for today's video mga ka-idol. So yan, bali kasama ko po yun dito yung kumpare ko. Yan. Bali, ako po yung ninong ng anak niya mga ka-idol. Yung bininyagan po kahapon na anak niya. Bali, kahapon pa po ako dito. Bali, doon, doon na rin po ako sa kanila natulog.
Pabumbaw.
<laughs> Hindi na ako pinauwi kasi lasing kagabi. Kasi medyo malayo-layo po yung Meycauayan, Bulacan. Meycauayan, Bulacan po ito dito mga ka-idol.
Makati to Meycauayan, Bulacan.
Ah.
Shout out sa inyo.
Ayun. Kala mo, parang nakauwi na rin po ako ng Masbate kasi napakarami rin po dito ng mga puno. Yan, tingnan mo, may, may atipolo rin. Oh, ayun oh. <laughs> Oh, may atipolo rin sa taas. Ayun. Parang style Masbate lang din dito. May tulay. <laughs> Hanging bridge na sinasabi, no?
Oo.
So yun, di nga po kami nakapasok doon sa may pasyalan sa Meycauayan, Bulacan.
Sarado.
Sarado po kasi tuwing Sabado Linggo lang, Sabado Linggo lang po yung open nun.
Ang bukas.
Yeah.
Eco Park.
Sa Eco Park.
May Kawayan, Bulacan.
Meycauayan, Bulacan. Ayun. Kung alam nyo po yun, comment lang po kayo sa baba. So yun mga ka-idol. Oh, sige na po mga ka-idol. Hanggang dito na lang po muna yung video po natin. See you sa mga next vlog. And paki-follow na lang po ng Facebook page po natin. And paki-like, comment, and share na rin po ng video. And thank you for watching. Bye-bye. Ingat and God bless us all followers.